Hashtag magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ito na po ang update sa ating kamatis na bagong tanim kung saan marami ng mga bunga na ating makikita kagaya ng nakikita nyo natin. Oh. So ganyan na rin karami ang bunga sa ating kamatis mga ka-farmers. So ito po ang ating bagong tanim, no, na malapit na pong mapipitasan. Ayan po. Ang dami na pong bunga mga ka-farmers sa ating uh, kamatis. So tuwang-tuwa na ako kahit mura lang ang presyo ngayon. Okay na lang, nakapag, <laughs> nakabawi tayo sa unang nating tanim. Ayan po. So yung matatandang dahon dito mga kapwa ko ka-farmers sa ating kamatis ay ating tatanggalin para yung mga malalaking bunga at marami na sa ilalim ay makikita para pag-spray natin ng mga fungicide. No, tingnan niyo oh. Yung mga bunga sa ilalim ng dahon. So bulig-buligan po mga ka-farmers, no, ang mga bunga po ng ating kamatis. So kaya nga tatanggalan natin to ng mga matatandang dahon para pag-spray natin ng insecticide, fungicide at saka foliar ay direkta ding mapatamaan ang mga bunga. So yun lang po ang purpose natin kung bakit tatanggalin natin ang mga dahon po ng uh, kamatis na matatanda. Sa kagaya nito oh. So pwede na to siya tanggalin, no, kasi uh, kumakain pa po iso yan ng mga nutrients. Parang diretsong mapakinabangan sa talbos, sa bulaklak at saka sa mga bunga ay atin muna silang tatanggalin. So yun lang po no mga kapwa ko ka-farmers ang ma-share ko po sa inyo. So kahit may kakulangan po ito sa tubig dahil nasira no, uh, nung nakaraang araw ang ating isang water pump ay nakapag-survive pa din, no, ang ating kamatis. Maganda at malaki pa din ang bunga. So ang variety po ng ating kamatis, ito po ay ang diamante Max F one ng S W C Company. So ang planting distance natin dito dahil uh, double row po mga kapwa ko ka-farmers, uh, hill to hill, half meter, tapos uh, simula doon papunta doon dalawang roller, then half meter ang hill to hill. Then simula dito sa isang linya papunta dito ay malapit po mag isa't kalahating metros. Isa't kalahating metros malapit po, kulang ng konti. Kaya nga may distance, no, na maganda nating daanan sa gitna. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers, sana po may natutunan po kayo sa ating ginagawang video. Hanggang sa uli, ako na po magpapaalam. Bye bye!